Sa sumunod na mga linggo, dalawang bagay ang nadiskubre ni Justin. Una, it was a lot easier to fall for Callie than to stay away from her. Pangalawa, while it took him one year to fall in love with Elizabeth, it only took him a month to fall head over heels in love with Connor's sister. Nabigyan niya ang sarili ng iba't ibang palusot para makasama ang babae. Simula nang samahan niya ito sa Taytay ay naging constant companion na siya nito. Madalas ay tinutulungan niya ito sa pag-aayos ng mga requirements para sa business nito at siya pa mismo ang nag-ayos ng contract na iginigiit niyang papirmahan sa mga napili nitong magiging tauhan. Mabuti na lang at hindi mahigpit si Connor sa kanya pagdating sa trabaho niya. As long as nagagawa niya ang mga kailangan nito. Habang nasa sasakyan niya ay nagmamadali niyang tinawagan si, si Callie. Katatapos lang niyang kausapin ang kakilala niya sa mall administration ng Glorietta. May tenant daw na aalis in a few months. Simula nang malaman niyang dismayado ang dalaga dahil walang bakanteng pwesto sa nabanggit na mall, madalas na niyang tawagan ang kakilala niyang iyon para makakuha ng update. He could imagine how surprised and ecstatic Kelly would be when she heard his news. Lahat ng ginagawa niya para rito ay kusang loob. Masyado itong independent para humingi ng tulong at payo sa kanya. Siyempre pa nagkaroon na naman siya ng dahilan para yayain itong lumabas. Samantala, kagat-kagat ni Callie ang dulo ng lapis nito habang nakangiti niyang ginugunita ang nakaraang mga araw na kasama niya ang binata. Masaya siya kapag kasama ito. Appreciated niya ang pagtulong-tulong nito sa kanya kahit hindi niya hinihingi. Maalalahanin ito at sweet sa kanya. Naantala ang kanyang pagmumuni-muni nang marinig ang kanta ng Maroon five mula sa cellphone niya. Lalo siyang nangiti nang makita kung sino ang tumatawag. "Callie, I have got good news for you." Excited na sabi ng binata sa kabilang linya na hindi naghintay na makapag-hello siya. "What is it?" "It looks like Glorietta ang isa sa unang magiging branches mo." "Really? That's great!" Lubos niyang ikinatuwa ang balitang iyon. Dahil nung una siyang nagbigay ng letter of intent ay wala raw lugar na kayang tugunin ang requirements niya.
Kung nandun lang si Justin sa tabi niya ay baka nahalikan at nayakap na niya ito sa tuwa. Lalo tuloy nahulog ang loob niya rito. Minsan lang siyang nagkwento rito ng tungkol sa target location niya hito at ito pa mismo ang nangulit sa kakilala nito para lang masiguro na makukuha niya ang gusto. "Are you in the mood to celebrate?" Tanong nito sa ikina-excited pa niyang lalo. "Libre mo?" Tanong niya. Tumawa ito. "As if naman, mamumulubi ka kung ikaw ang magbabayad." "Of course, ako ang nagyaya. Nothing fancy naman. Palabas na ang Bourne Ultimatum, do you want to watch it? Then we could get something to eat afterwards." Sa Shangri-La Plaza sila nanood ng pelikula at habang kumukuha ng popcorn sa bucket ay nagkasabay sila. Hinawakan ni Justin ang kamay niya at ginamit iyon para isubo ang popcorn sa bibig nito. When her fingertips touched his lower lip, his heart started beating faster. And it wasn't because Matt Damon was being chased. Hindi niya alam kung anong masamang hangin ang pumasok sa kanyang isip at ginawa niya iyon. He knew very well that he should keep his distance dahil lalo lang niyang pahihirapan ang kanyang sarili. He never intended to pursue a relationship with Callie. He was just supposed to treat her nicely. Pero heto siya ngayon, lowering his head toward her inviting lips and satisfying the burning hunger he had for her since the first time she smiled at him. Her eyes closed when he brushed his lips against hers. He was hesitant at first, but when he felt her fingers on his neck, he began kissing her thoroughly. Magkahawak kamay silang nagtungo sa parking lot. Nang tanungin niya ang dalaga kung saan ito gustong kumain, nagkibit-balikat lang ito. "Surprise me," nakangiting sabi nito. Naalala niya kung gaano ito nasiyahan noong nasa Motoyori sila, tanghali noon. Nasisiguro niyang mas magugustuhan nito ang tanawin sa gabi habang bukas na ang mga ilaw ng mga gusali na matatanaw mula sa mataas na lugar na kinatatayuan ng restobar. Naisipan niyang dalhin ito sa Paddy's Point na katabi ng Japanese restaurant. Hindi siya nagkamali ng inisip. Nasiyahan nga ito sa nasisilayan nito. Nakita niya kung gaano kadaling pasayahin ang dalaga. Bigla tuloy niyang naihambing ito kay Liz. Kung ito ang isinama niya sa lugar na ito ay baka nagreklamo na ang dating nobya. She didn't even think it's proper for a woman to drink alcoholic beverage if it isn't in the form of a cocktail drink.
What are you drinking? Or what are you thinking? You're awfully quiet. Pansin nito habang may ngiting nakamasid pa rin sa syudad sa ibaba ng kinaroroonan nila. Wala naman, I was just thinking I love you more each day and I don't know how to stop myself. Tahimik niyang tugon sa isip lamang. I was just thinking how easy it is to please you, he answered, partially telling her the truth. Lalong lumapad ang ngiti nito. Pinaganda mo pa. Mababaw ang kaligayahan sa madaling sabi. Natawa siya sa tinuran nito. May naglakas naman ng volume ng sounds kaya hindi na sila magkaintindihan. Kinailangan na nilang magsigawan upang marinig ang isa't isa. Minabuti niyang tumabi ng upo rito. Sa kabila ng kanyang ginawa ay kinailangan pa rin niyang ilapit ang bibig sa tainga ng dalaga para madinig nito ang sinasabi niya. Sa tuwing gagawin niya iyon ay nasasamyo niya ang napaka-light na perfume nito na humahalo sa amoy ng shampoo nito. It was driving him insane. You won't believe kung gaano kababaw ang kaligayahan ko. When we when we're kids, gustong-gusto kong nagbubukas ng gift kasi si Kuya Corner was always nice to me. He lets me open his gifts. Tapos pag galing ako sa school and I had a rough day, he would wrap my own toys with old newspapers and have me open them. That always cheered me up. Binusog ni Justine ang mga mata sa panonood sa katabi at pakikinig sa tawa nito habang masaya nitong ikinuwento ang mga kalokohan nilang magkapatid noong maliliit pa ang mga ito. Kapag kasama niya ito ay parang napakaganda ng mundong ginagalawan niya. Parang laging walang problema. When he was with her, he didn't need to prove his worth to her. Parang sapat na rito ang magkasama sila. Biglang gumuhit ang matalim na kidlat sa langit na sinundan naman ng unti-unting pagbuhos ng ulan. Sa kakakwentuhan nila ay kalahati pa siguro ng pagkain ang hindi nila naubos. Take out na lang natin yan, Justine. Dapat siguro umuwi na tayo. Mas delikado ang mag-drive pag lumakas pa ang ulan. Habang papalabas sila ay may batang payat na nakasilong sa malapit sa entrance ng restaurant. May bitbit itong mga rosas. Sir, bilihan niyo ng rose si ma'am. Pagse-sales talk nito kay Justine. Napatingin ang binata kay Callie. Waring nagtatanong ang mga mata kung gusto ba nito iyon.
Natawa ito. Don't tell me you're asking me kung gusto kong ibili mo ng, ako ng flowers. Ay nako, Justine. Sometimes I wonder kung paano ka nagka-girlfriend. Napakamot siya ng ulo napahiya. Minsan kasing binigyan niya ng bulaklak si Liz ay sinabi nito na although she appreciated the gesture, she would appreciate it more if he would just give her something that doesn't wither. O sige, bibilhan ko na lahat. Magkano ba yan? Tanong ni Justine. Saglit na nagkwenta ang bata. Ah, sir, one hundred eighty pesos po. Dumukot kaagad siya ng pera sa wallet niya pero one hundred fifty pesos na lang ang barya niya. Nakaramdam naman siya ng awa sa bata at bilib siya rito dahil pilit itong naghahanap buhay kaysa mamalimos na lang. Kali, kung gusto mong ibigay ko sa'yo ang lahat ng ito, pahingi ng thirty pesos. Hindi na niya napansin ang panginginig ng mga labi ng babae na pinipigil ang pagtawa habang dumudukot ng fifty pesos sa gilid ng bag nito. Ito na, o sa'yo na yung sukli. Umuwi ka na, mamaya lalakas na ang ulan at mababasa ka pa. Naalala ni Justine ang natirang pagkain nila. Pagkakuha ng bulaklak, iniabot niya iyon sa bata. Tuwang-tuwa naman ito sa ginawa niya, gayon din ang dalaga sa tabi niya. Nabago ng mga ginawa niyang iyon ang impresyon sa kanya ni Kali, na may malasakit lang siya sa mga taong kauri niya. Kitang-kita sa mga mata nito ang paghanga sa binata. Pero napalitan ng pagkaaliw ang nasasalamin sa mga mata nang iabot niya rito ang mga bulaklak. Bakit ba kanina ka pa parang pigil nang pigil ang tawa diyan? Tanong niya. Eh, paano naman, kakaiba talaga ang style mo. Tama bang tanungin ang kadate mo kung gusto niyang ibili siya ng rose? At lalong tama ba naman na sa kanya ka pa humingi ng pandagdag sa pambayad? He realized how absurdly funny her statement was, and so amidst the rain that started to pour heavily, they shared a hearty laughter. Lumapit ang gwardiya sa kanila. May dala itong payong para ihatid sila sa kanilang sasakyan. Laking gulat ni Justine nang umiling ang babae at hatakin nito ang kamay niya patakbo sa kanyang sasakyan na walang pakialam kung mabasa man ito ng ulan. Basang-basa na sila bago pa sila nakapasok sa loob ng sasakyan. Sorry, nabasa na itong loob ng sasakyan mo. I was just tempted to feel the rain on my skin. I couldn't even remember the last time na naligo ako sa ulan. Pahayag nito. Kung nangyari ito nung nakaraang isang buwan at hindi si Kali ang babaeng kasama niya, baka maasim pa kay Datu Puti ang kanyang mukha dahil ayaw niyang mababasa ang leather seats ng sasakyan ng dalawang buwan pa lang niyang minamaneho.
Aalalahanin din niya na masisira ang mechanism ng bintana at lock ng Montero kung napasukan iyon ng tubig. Pero ngayong nasa harap niya si Callie with her hair dripping wet and her smile as radiant as the sun, he couldn't care less if he were driving a pedicab instead of a brand new S U V. Hinawi niya ang mga basang hibla ng buhok palayo sa magandang mukha nito at pinagkatitigan ang mga mata nito. Your name suits you perfectly, Callie. You're a real beauty to behold. She shivered not only because of the cold seeping in her skin but also because of Justin's mesmerizing gaze and his husky voice. The playful smile dissolved in her lips as he claimed her mouth in a deep kiss which sent her to oblivion. Kaagad niyang inilipat sa vase ang mga rosas na ibinigay sa kanya ng binata. Doon lang niya napagtanto na siyam ang bilang ng mga rosas na iyon. Nagbalik sa alaala niya ang huling beses na dumalaw siya sa puntod ng kanyang mga magulang matapos niyang iwan ang kadate niyang isang araw. Matagal bago siya nakatulog. Iniisip kasi niya yung si Justin na nga ba ang lalaking hinihintay niya. Nalalapit na ang kanyang kaarawan at hindi siya mapakali. Umaasa siyang tutuparin ni Justin ang isa pang sign na hiningi niya, hingi niya dahil gustong-gusto niya na ito nang maging sagot sa kanyang panalangin. Simula pagkabata, sa tuwing hindi siya makapagpasya sa isang bagay, laging paghingi ng signs ang nagiging gabay niya. Minsan na niyang binalewala ang sign na ibinigay sa kanya sa kagustuhan niyang gawin ang talagang nais niya at pinagsisihan niya ang bagay na yun. Ipinikit niya ang mga mata at nakangiting mukha ng binata ang naiisip niya. Tuwing kasama niya ito, pakiramdam niya ay napaka-espesyal niya. Kapag nag-uusap sila nito, kahit na ano ang paksa ay nakikinig ito sa kanya na parang napaka-importante ng lahat ng bagay na sinasabi niya. At ang halik nito, halos malimutan na niya kung sino ang nasaan siya. Sa namumuong closeness sa pagitan nila ni Justin ngayon, magiging mahirap para sa kanya na kalimutan ang binata kung sakaling hindi nito matugunan ang mga signs na hiniling niya. Kamuntikan na siyang mahulog sa kama sa pagmamadaling kunin ang cellphone sa side table nang marinig itong mag-ring. "Callie, Megastructures na. Tawagan mo ako sa landline." Tinig iyon ni Justin. Sabay silang nanood ng T V habang nag-uusap sa telepono. Tapos na ang palabas ay magkausap pa rin sila. Kahit inaantok na siya ay hindi niya makuhang sabihin sa binata na magbaba na sila ng telepono hanggang sa nakatulugan na niya na nakaipit sa pagitan ng kanyang leeg at tainga ang wireless phone.
Abangan nyo sa susunod na episode ang drama na ito. Paki-subscribe, like, and share kung nagustuhan nyo ang videong to. Salamat sa panonood.